Nag-spark po, tapos yung bata gumanon.
Yung bata, gumanon.
Opo. Hindi na ho ko rin magawang sumigaw dahil nga ho, blanko na isip ko.
Anong hustisya ang hinahanap mo rito?
Mananagot na po yung dapat mananagot sila.
Managot yung dapat managot. Suma total, tao ang may gawa, hindi Diyos.
Hindi namin sinasadya, ano, Tomas. Hindi talaga sinasadya ng ospital nangyari to.
Lumapit sa Bitag Action Center ang isang batang amang si Tomas Cornelio. Humihingi ng katarungan sa pagkamatay ng kanyang 6 na buwang sanggol na natusta sa loob ng nursery room ng Bataan General Hospital.
Yung bata mahina. Dahil premature nga. Sabi niya, ilalagay daw nila sa incubator dahil mahina, palalakihin nila hanggang umabot ng 2 linggo, 3 o isang buwan. Makakalabas na sana kami. Yun, nangyari yun sa bata, kaya hindi kami nakalabas na. Kasi gusto ko lang mabigyan ng katarungan pagkamatay ng anak ko dahil binabaliwala nga ng ospital na yun, yung pagkamatay niya. Talaga aksidente lang daw talaga nangyari. Wala na silang ibang sinabi, kundi yun lang. Aksidente lang talaga nangyari.
Isang malagim daw na tanawin para sa kanyang may bahay na nakitang natusta sa loob ng nakalock na nursery room ang kanilang sanggol. Subalit, walang magawa ang kanyang misis. Tuluyan na itong nanghina at nanlambot.
Kasi nung nangyari na yun, umuwi ako sa amin. Kumuha nga ang pera. Tapos, nung pagbalik ko, yun na nangyari na. Yung bata, umiiyak yung asawa ko na wala na yung anak natin, nasunog.
Dagdag sa pasakit ng trahedyang ito, wala silang nakuhang tulong mula sa ospital at sa halip ay hinamon pa daw silang magdemanda sa hukuman.
Wala na sila magagawa dahil gobyerno sila. At nahamon pa kami na magdemanda na lang daw kami hanggang gusto namin.
Live sa aking programa sa Bahala si Tulfo sa UNTV at sabay na napapakinggan sa DZME 1530. Tayo, eto na po yung magulang, ano? Magpapakilala sa atin yung magulang, yung ama. Kaya lang, importante, papapakita po namin sa inyo. Litrato po, official na po namin tinatanggap ngayon. Dito po, as we speak. As we do the broadcast, we are now accepting officially ang kanilang reklamo subject for investigation. Pagpasok na po ng bitag. Yung itsura naman again ng isang shot na ito na, okay. Dito po makikita yung ulo ng bata, duguan, tostado na.
Sa loob ng incubator ng Bataan General Hospital. Nakausap din namin si Attorney Roland De Vera, legal officer ng Department of Health. Gusto lang po namin sabihin sa inyo bilang legal service ng DOH, kapag may nangyari pong kapabayaan, halimbawa po ang bata nasunog sa loob ng incubator ng hospital, ng Bataan General Hospital, ikaw bilang attorney, ano sa palagay mo?
Ay pwede po sila mag-file ng complaint sa Department of Health. Kahit po wala pa silang lawyer, pwede lang po silang dumiretso sa legal ng Department of Health para tingnan po namin yung reklamo.
Baby, sir, nasunog ng incubator, namatay.
Oo, nabalitaan ko yun.
And this is basically sa Balanga, Bataan. We'd like to come to you and ito, yung mga family kasi humihingi ng tulong kasi they're being threatened by the director daw ata ng hospital na magdemanda kung kinakailangan magdemanda. And they were advised by the police na mag-imbestiga na kumuha ng lawyer. Eh, mahihirap lang to, Secretary. Kaya sabi ko, kawawa naman. I thought that coming to you na makatulong kayo sa dito sa mga pobre na to.
Yeah, ang intindi ko dyan is it was an accident na namatay yung baby.
Okay.
The baby was in an incubator. I think it was premature. And nagkaroon ng big accident.
Yun nga.
I think something happened to the oxygen tank. Give the contact numbers of the family or the address, and then we'll follow up on our own and see what we can do.
Okay. Okay. Isang medical engineer na nakapanood ng aking programa sa UNTV ang nagsadyang makipagkita sa Bitag upang ipaliwanag ang posibleng dahilan ng pagkasunog ng sanggol. What do you call this?
Definitely, this is an improvised.
Improvise
Yes, to provide heat for babies that are either yellow babies and blue babies.
for babies that are premature, yellow babies.
You see, heat must be applied to the skin in order that yung insulin will be reversed.
All right. Okay.
Or even the bile is responsible for producing this yellow thing, no?
Yeah.
Now, with heat, it would neutralize and bring to normal ang color ng baby. In-improvise lang nila, hoping na siguro wala silang available photo, wala silang available incubator. They were hoping that this would help the patient. This is underestimated prescription. This is not an accident.
Kaya nga, so,
This is a complete negligence and not conforming to the highest standard as a hospital, especially government.
pero, eh, ano sila, Provincial Hospital.
Nevertheless, mas dapat because ito, minomonitor ng DOH.
Okay, patungo na ang bitag sa Balanga, Bataan. At bibisitahin na namin itong hospital ng Bataan General Hospital. Hindi pa natin malaman kung incubator nga or simple heater lang na ginamit nila. Improvise base doon sa aming pananaliksik, pakikipag-usap doon sa isang engineer na ang trabaho gumagawa sila ng mga incubator. Eh, may pananagutan, may negligence. At sinasabi namin yan ng walang pakundangan sa parte ng hospital dahil walang anumang sanggol o sino man, kanino mang anak, na kapag nasunog sa loob ng hospital, hindi po pwedeng sorry na lang at aksidente. May pananagutan at may pananagutan. Kaya nga namin gaano man kalayo, talagang pupuntahan ng bitag, alang-alang lang dito sa ama, at para makita yung katotohanan at huwag mangyari itong ganitong klaseng kapabayaan sa anumang hospital, lalo na kapag yan ay hospital ng gobyerno. Kasalukuyan, nandoon yung aming mga undercover sa loob. Ito'y para mahanap yung direktor ng hospital at makausap. Inaasahan namin na haharap itong direktor ng hospital at makuha yung panig, magkabilang panig dito, ano? Sa kasaysayan ng mga hospital, ito lang kauna-unahang kaso ata sa Pilipinas na kung saan isang sanggol ay nasunog, namatay. Paano nangyari yun? Aalamin natin. Dito, nakaharap namin ang direktor ng ospital.
Yung report ko kay doon sa ano ko, sa mga boss ko when it happened. I immediately, reported it to them the day it happened.
Okay.
Actually, it happened February 27.
That's right, that's right.
It was a freak accident, sir.
Yes. Do you consider him blue baby or yellow baby? Yellow baby like jaundice na kaya ginagawa nitong mga...
Hindi, sir, kasi pag premature, talagang they're really, they're very prone to hypothermia, eh.
Okay.
So they should be really heated, eh. No?
Ba't hindi nilagay sa incubator?
We have one incubator, pero he's already out of it, eh. It's being treated properly, and then this accident happened.
Alright.
Nung pumutok yung bumbit, nag-spark, eh. And then he's under a modified oxygen tent.
Okay.
And the oxygen is highly volatile.
Yes.
Pumutok.
Exactly.
And then burst. And the hood is only on the face, eh. For the oxygen. So, and then our nurse was in the delivery room the next door. There was another mother breastfeeding also there.
Okay.
So shouted. Our nurse immediately reacted and pulled the baby out. But unfortunately, talaga the
It says he should be guarded. It's not supposed to be na dapat merong nurse na nakakatingin para kung sakaling may kunting ano man, dapat nakita agad.
Ah, sir, nandun naman yung nurse.
Eh, bakit nasunog kung may nurse?
Eh, nandun sa, alam mo sir, eh, gabi to nangyari.
Okay.
Eh, nag-iisa lang yung nurse namin sa Nursery namin.
Yung nurse,
When you improvise equipment, whatever equipment is that for the hospital, dumaan ho ba sa ganyang klaseng proseso yan na yung equipment na yan, eh parang sinasabing makakasiguro ka na walang mangyayari?
Actually, this is really a modification, sir.
Sa modification lang.
Yes.
Doon ho sa modification, was an engineer modify that or somebody else na?
The pediatrician, sir, the ones who...
But the pediatrician is not an engineer, supposed to be a technician.
Yeah, that's true, sir.
Technician should be doing that, and the technician should certify. Kasi kung in-approve ho ninyo yan, and then in-approve ng technician, eh dadaan din yan dahil hospital ho kayo ng gobyerno sa ilalim ng DOH at mag-inspect din sila kung ano yung mga equipment na meron kayo to take inventory of na para pag nakita na lang hazardous yan or that's dangerous, iti-take note nila, ipupull out nila yan. Wala ho ba nangyaring ganun?
Eh, sa tanong niyo, sir, hindi, wala. Walang ganon.
Sa nursery room, ipinakita ni Direktor sa Bitag ang mga ginagamit nilang improvised heater para sa mga premature na sanggol na naging sanhi sa pagkatusta ng anak ni Tomas.
Yung bumbilya, sir, sa taas. Tapos, ito yung mga dati, ito yung mga iba. Dati. Sir, ito mga yun, oh. Ito yung mga ganito, oh. So, di ba, Sage? Sage?
Yes.
Di ba ito yung ginagano natin, ano?
Yes, That's it.
Oh, ginaganon. Ginaganyan, ano? Ginaganyan. Tapos lalagay yung oxygen. Sige.
Sa pagkakataong ito, pinagharap namin ang magulang ng sanggol at ang direktor, maging ang ilang opisyales ng ospital.
Kung doon po sa electrical system namin, since nag-trip po yung circuit breaker, meaning yung electrical system po natin intact, wala po siyang problema. Ang di lang po namin ma-determine, kaya inintay namin yung final result ng investigation ng SOCO kung ano naging cause ng fire.
The scene of the crime operative, SOCO, will not give you a very definite answer kung bakit nangyari yung sunog. Because they're not technical. Paano nangyari ito? Dalawang panggagalingan lang yan. Whether nagkaroon ng trip-off, nagkaroon ng short circuit, and the hose na nanggaling sa oxygen started everything. Oxygen. Kitang-kita mo habang nasusunog, ipapakita mo na sa akin paano nahulog o paano nangyari. Sige.
Yung ano,
Ano lang nang makita mo, anong nakikita mo nung nangyayari?
May nag-spark po, tapos yung bata gumanon.
Yung bata?
Opo. Hindi lang po tumawag yung nanay, hindi po, wala po agad na darating na ano, na nurse.
Oh, nagsisigaw ka?
Sumigaw Hindi na ho ko rin magawang sumigaw dahil nga ho, bigla po naisip ko.
Anong hustisya ang hinahanap mo rito?
Mananagot na po yung dapat
Managot yung dapat managot. Sino dapat managot?
Nagkasala.
Nagkasala.
Hindi namin sinasadya, no, Tomas. Hindi talaga sinasadya ng hospital nangyari to. Pero ganun pa man, ganun nangyari. Magkano ginastos nyo dun sa libing? Kinalang siguro muna.
Magkano ginastos niyo?
Wala na po kasi resibo sa bahay.
Hindi, sabihin magkano ba? Sa Tomas?
Magkano?
Mga 5,000 po yun.
5,000 lang. Di, akin na yung resibo at papa, ano?
Masakit sa kalooban mo bilang ama, bilang ina, mawala ng anak. Sila rin naman, hindi naman sila nagpapaanak para mamatay ang bata. Pareho kayo. Kaya lang, tama ka roon, may pananagutan pa rin. Pananagutan sa parte ng establishmento, sa pamunuan, dahil ito'y hindi ito kagagawan ng Diyos. Kagagawan to ng tao. Merong isang bagay na sasabihin ko at maninindigan ako. May pagkukulang, may kahinaan, at yun ay pwedeng sabihin kapabayaan na rin sa sistema. Ngayon, kung sa demanda gusto mong magdemanda, karapatan mo yan. Hindi na kita pwedeng
Napagkasunduan na lang ng dalawang panig ang tulong pinansyal sa mga nagastos ng pamilya ng natustang sanggol. Hindi pwedeng pagtakpan ang kapabayaan sa pamamagitan ng anumang uring dahilan. Ang kapabayaang ito'y kagagawan ng tao, hindi kagagawan ng Diyos. Hindi pwedeng gawing dahilan ang kakulangan ng pondo ng ating gobyerno, kung kaya't malayang ginawa ng Bataan General Hospital bilang solusyon ang improvised equipment para sa mga sanggol sa kanilang nursery room. Ang pag-aamin ng pagkakamali at pakikipag-areglo sa magulang ng natustang sanggol ay hindi sapat. Ang mahalaga ay ang pagbabagong kinakailangan na ipinangako ng hospital sa Bitag at sa mga magulang. Sinisiguro ng Bitag na hindi na maaaring muling maulit ang kapabayang ito para sa kapakanan ng iba pang magulang sa bayan ng Bataan.